Wait lang, kuya. Oh, kapital. Mahal ang gastos ko.
I
Kailangan ko maging masaya, sir.
thought I was fine
Hindi na effortless na, sir. Oo nga, baka may kilala kayong binata, ha?
until you walked by.
Engineer yan, hindi kayo lugi dyan. Saka NBSB yan.
Thought I was fine.
Okay, tara na.
And you, that is quite a word.
Si Maggie naman yung may pagka sobrang kulit, sobrang masayahin, sobrang madaldal.
'Cause you are not just some girl.
Ay, kaya nga sabi ko sa'yo, di papakabog yun. Laki-laki ni kuya mo, kaya nila yun.
You is quite a word.
Tapos kayo naman papasok. O di yung entrance niyo yung kanta ni Isay na bonggang-bongga.
Oh, falling in love is something.
Oh, wow!
Falling in love is nothing.
Makakainom pa kaya ako? <laughs>
Una yung oh. Una, si kuya mo. Sunod, ako. Ay, andali yung eyelashes ko, umaabot sa Manila.
And we were young and dumb. We were just both enough. We were young and dumb.
Woo!
There's no
Positive.
Galingan nyo, ha? Tapos ito, tatanggapin dapat sa Japan.
place I'd rather be
Okay? Tapos ganito naman.
than with you next to me. It's where I wanna be. Yeah, yeah. Oh, falling in love is something. Ooh, falling in love is nothing. Ooh, falling in love is nothing.
Nan, bukal ba sa iyong loob ang iyong pagparito upang makaisang dibdib si Maggie Lou Hernandez na iyong pakamamahalin at paglilingkuran habang buhay?
Opo, Father.
Maggie, ikaw naman, bukal ba sa iyong loob ang iyong pagparito upang makaisang dibdib si Renan Fuerzas na iyong pakamamahalin at paglilingkuran habang buhay?
Opo, Father.
Mahal, medyo mahaba-haba na din ang nilakbay natin at nagpapasalamat ako sa Diyos dahil nalampasan natin lahat mula sa long distance, sa time interval, personality difference, plus the pressure around us. I know I'm not easy to love with because of my character and being panganay in our family. But I am grateful that you tried and keep on trying until my soft side shows.
Ano daw to? Akala ko to puso.
Mula sa mainit na tag-araw hanggang sa mundo ay magunaw. Mula sa malamig na tag-ulan sa disyerto hanggang sa pagtagpo ng araw at buwan, sa pagsibol ng mga halaman, palagi kong hahawakan ang iyong mga kamay mula sa malungkot na taglagas at sa lahat ng oras na dadaan.
Nobody knows just why we're here.
<laughs> Ay, mama!
Could it be fate or random circumstance?
Dalawa lang promise ko kay Papa. Magiging engineer ako, tapos ikakasal ako. Woo!
The right place at the right time to take time.
Nang hindi nagtanan. Woo! Nang hindi teenage pregnancy. Woo! Nang engineer! Woo! <laughs> Ho. Woo! <laughs> Ang tagal! 33 years! My God!
And if the universe conspires
Ma, ito na.
Mahal, langga, sa araw na ito, ako ay nagpapasalamat sa Diyos dahil ako ang napili mo makasama sa habang buhay.
to melt our lives, to make us fuel and fire, you will be
Salamat for always loving me kahit sa mga pagkukulang ko sa'yo.
Close your eyes, dry your tears, 'cause when nothing seems clear, you'll be safe here. From the sheer Of your doubts and fear, weary heart.
Mananatiling ikaw sa lahat ng panahon, sa bawat pagkakataon. Dahil walang pinipiling panahon, emosyon, pagkakataon, ang pagpili ko sa'yo habang buhay.
I want you to know na I will always be here for you. Make you calm down kapag gusto mo nang pupunitihin yung mga problems mo sa work and if mga ikaaway ka sa work kapag nananaginip ka.
Langga, mahal, Renan, o kahit ano pa mang tawag ko sa'yo, palagi mong tatandaan na sa ang oras na ito, dahil ang pagpili ko sa'yo sa harap ng Diyos ay hindi magbabago.
When the light disappears and when this world's insincere, you'll be safe here. When nobody hears you scream, I'll scream with you. You'll be safe here in my arms through the long cold night. Sleep tight, you'll be safe here when no one understands. I believe you'll be safe. You'll be safe. You'll be safe here. Put your heart in my hand. You'll be safe here.